Magandang araw mga boss! For today's video, bale ito na nga yung pang-apat na araw na pagluluto natin dito sa may kantin. Kagigising ko nga lang kaya nagkakape muna ako. Nakapagtadtad na nga ako ng bawang at sibuyas. Nagpapakulo na rin ako ng tubig na gagamitin natin sa pagluto ng pasta. At habang inaantay po natin yung pinapakulo nating tubig ay inasikaso na po natin itong hotdog. Nakapagluto na rin ako ng longganisa. Dumating na nga mga boss yung in-order kong lutuan ng itlog. Ito na nga yung gagamitin ko ngayon para matesting naman natin. Magandang gamitin kasi itong lutuan para hindi makalat yung itlog. At linuto ko na nga rin itong ham. Ayan nga mga boss, ito na po yung naluto nating ham, itlog, hotdog, at pati na rin po longganisa. Naluto ko na nga rin itong sauce ng tuna pasta at carbonara. Pati na nga rin itong macaroni soup, champurado, at nakapag-steam na din ako ng siomai. At naluto ko na nga rin yung pasta ng carbonara, tuna pasta, at pati na rin yung sa fried noodles. Ayan mga boss, dahil dumating na sila ay naasikaso na nila yung mga kakailanganin nating dalhin sa kantin. At ako naman ay busy-busy pa rin sa pagluluto nitong corn dog. Hindi ko na nga na-video yung mga niluto kong ulam. So ayan mga boss, dahil tanghaling tapat na ay nagsikain na itong mga estudyante. Pati na nga rin itong mga kasama ko ay busy-busy na rin sa pagsiserve. Tulong-tulong na nga sila sa pag-aasikaso dito. Dahil sa maliit nga lang itong kantin natin ay nagsisiksikan sila. Minsan nga pag nagkakasabay-sabay sila ay nakatayo yung iba. At tapos may nakaabang pa sa labas. At dito nga sa labas ay may mga nakadisplay pa tayong mga paninda. Karamihan kasi ng mga bumibili dito sa labas ay halos mga babae. Mas gusto kasi nila ay take out lang. Kaya halos puro lalaki yung mga kumakain dito sa atin. Shout out pala dito kay Randy. Salamat sa pagbisita dito sa amin. Mga boss, nag-aasikaso na po ako ng manok na gagawin kong fried chicken para bukas. Hindi na nga ako nakapag-video kanina kasi nakatulog po ako mga boss. At pagkagising ko nga ay naligo pa ako. At bumalik na nga ako dito sa kantin para asikasuhin yung mga gagamitin para bukas. Nakapagluto na nga rin ako ng teriyaki sauce at magsasaing na rin po ako mga boss para sa pang fried rice natin bukas. Alas 9 na nga ng gabi ako nakakatulog dahil sa nag-i-edit pa ako nitong video. At gigising na naman po ako ng alauna ng madaling araw para mag-asikaso sa mga lulutuin po natin. Habang nag-aasikaso nga ako dito sa kusina ay nagkikwentuhan naman itong mga bisita ko na dumating kanina. Gusto nga lang daw nila akong bisitahin dito kasi lagi akong busy. Shout out dito kay Jeff, Aljon at Jonas. Maraming salamat sa pagbisita nyo.